Ang paniniwala sa salita ng Diyos ay nakalulugod sa Diyos. Kung paniniwalaan at isasagawa niyo ito, malulugod ang Diyos at gagantimpalaan niya kayo. Ang mga ninuno ng pananampalataya ay nagbigay lugod sa Diyos at nagkaroon ng takot sa Kanya at tumanggap ng mga pagpapala. Sinabi ng Diyos kay Noe na gumawa ng isang daong. Dahil ang mundo ay naging isang lugar na hindi na matirahan ng mga tao dahil sa kasamaan at karahasan nito, sinabi ng Diyos, "Ako'y magpapadagsa ng baha ng tubig sa ibabaw ng lupa." Kahit na tila imposible at hindi kapani-paniwala ito mula sa pananaw ng tao, nagkaroon si Noe ng takot sa salita ng Diyos. Kung wala kayong takot sa Diyos, hindi niyo masusunod ang kanyang salita. Bilang resulta ng pagkakaroon ng takot sa Diyos, paniniwala sa Kanya at paggawa ng daong, naligtas si Noe at ang kanyang buong sambahayan mula sa baha. Nagkaroon din si Abraham ng takot sa Diyos at tumanggap ng mga pagpapala. Nang sinabi ng Diyos kay Abraham na umalis sa kanyang bayan, sa kanyang mga kamag-anak at sa bahay ng kanyang ama, hindi niya tinukoy ng eksakto kung saan pupunta kundi sinabing, "Pumunta ka sa lupaing ituturo ko sa iyo at ikaw ay aking pagpapalain." Sa mga araw na iyon, binubuo ang lipunan ng mga lipi, kaya ang pag-alis ng isang tao sa kanyang bayan ay nangangahulugang pagharap sa mga nakamamatay na sitwasyon. Walang makain, walang matutulugan at may mga pagbabanta mula sa ibang mga tao. Ito ay isang bagay na hindi niya magagawa ng walang takot sa Diyos at lubos na paniniwala sa Kanya. Gayunman, hindi lang sinabi ng Diyos na umalis ka, kundi pinagpala siya sa pagsasabing pumunta ka sa lupaing ituturo ko sa iyo. Gagawin kitang isang malaking bansa at ikaw ay magiging isang pagpapala. Hindi ba't ang pagiging pinagmumulan ng pagpapala ay ang pinakadakilang pagpapala sa lahat? Ang mga pagpapala ay napakalaki dahil sinunod niya maging ang mahihirap na bagay.
Para makatanggap ng mga pagpapala, mahalagang magkaroon ng takot sa salita ng Diyos at maniwala sa kanyang mga pangako. Sa gayon, mangyari sa inyo ang ayon sa inyong pananampalataya. Si Abraham, na umalis sa kanyang bayan dahil sa takot sa Diyos, ay nagtagumpay saan man siya magtungo. At maging ang nakatiwangwang na disyerto na napuntahan niya ay naging mabungang lupain dahil sa kanyang presensya. Bukod pa rito, si Sarah na dating baog ay nagkaroon ng isang anak na lalaki bilang kaloob. Tinutupad ang pagpapala na ang binhi ni Abraham ay magiging kasindami ng mga bituin. Kung may pananampalataya kayo na may takot sa Diyos, makakatanggap din kayo ng mga pagpapala gaya nina Abraham at Noe. Pinopropesiya ng Biblia ang tungkol sa paghuhukom at paglipol sa masasamang tao, na katulad ng panahon ni Noe kung kailan nawasak ang daigdig sa pamamagitan ng pag-apaw ng tubig. Kung may takot kayo sa Diyos, dapat din kayong maniwala sa Kanyang salita. Gaya ng hinanda ni Noe ang daong at naligtas, dapat kayong magsitakas ngayon patungo sa Zion, ang daong ng kaligtasan upang maligtas. Gaya ng tinuring ng mga manugang ni Lot ang mga salita ng Diyos bilang isang biro nang malapit ng mawasak ang Sodoma at Gomora, ang mga walang takot sa Diyos ay nabibigong sumunod sa kanyang mga salita sinasabing hindi iyan mangyayari. Dapat kayong maniwala na ang mga salita ng Diyos ay tiyak na mangyayari ng eksaktong ayon sa sinabi. Ang pag-ibig ay ang mabilis na pag-akay sa mga namamatay ng kaluluwa tungo sa Zion, bago sumapit ang isang hindi pa nagaganap at nakatatakot na sakuna. Sa panahon ni Haring Hezekias, ang bayan ng Timog Juda na may takot sa Diyos at nagdiwang ng Paskwa ay naligtas. Habang ang bayan ng Hilagang Israel na walang takot sa salita ng pangako at pinagtawanan nito ng may pagkutya ay nawasak. Kung ito ay salita ng Diyos, dapat niyo itong sundin para makatanggap ng mga pagpapala.
Pag ang araw ay dumating na gaya ng nagniningas na pugon, ang mga may takot sa Diyos ay maliligtas mula sa kapahamakan at luluksong parang mga guya mula sa silungan. Pero ang mga walang takot sa Diyos na hindi naniniwala at hindi sumusunod sa kanyang salita ay magiging gaya ng abo. Kinikilala ng Diyos ang pagkakaiba ng mga taong may takot sa kanyang salita at ng mga walang takot sa kanya. Nang hindi nakinig si Haring Saul sa salita ng Diyos, tinuring ng Diyos si David na may takot sa Diyos bilang karapat-dapat at hinirang bilang hari kapalit ni Saul. Sa parehong paraan, para maging maharlikang pagkapari sa langit, dapat kayong magkaroon ng takot sa Diyos at maging ang mga kinalulugdan ng puso ng Diyos. Ang mga ninuno ng pananampalataya ay masipag na gumawa dahil naniwala sila sa pangako ng pagpapala ng Diyos. Nais ko na magkaroon kayo ng takot sa pangakong ibibigay sa inyo ang magandang kaharian ng langit bilang inyong mana at tumanggap kayo ng mga pagpapala. Ang pagkakaroon ng takot sa salita ng Diyos at pagsunod sa mga ito ng tapat ay ang paraan upang makapasok sa kaharian ng langit. Umaasa ako na ang lahat ng anak ng Zion ay magbibigay lugod sa Diyos sa pagkakaroon ng takot sa Kanya para kayo ay pagpalain gaya nina Abraham at Noe. Makatanggap ng putong ng katuwiran gaya ni Apostol Pablo at makatanggap ng susi ng kaharian ng langit gaya ni Pedro.